Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Jake M. Lungsod.
At ako naman po ay si Dan Raven R. Anadon.
At ako naman po si President P. Burak.
Ang pilosopiya at ang aking buhay. First of all, sa bawat umagang ginigising ako, sa hampas at lamig ng simoy ng hangin, sa aking balat ay naririnig ang bulong ng tubig na umaagos sa kung saan man. Marahil mula sa kusina, sa napabayaang gripo na nakabukas. Pagharap sa salamin, pumasok sa aking isipan ang bagong daigdig na inihain upang muling imulat ang mga mata kasabay ng bukang liwayway. May katahimikan na para bang kailanman hindi mapapalaran. Hindi maikakaila ang pagkumpas, panibagong musika ng bawat araw. Dumating sa ating mga buhay. Kaakibat nito ay ang siklo. Paggawa, tila ba wala man lang katapusan at tuwina'y kaakibat ang tagumpay. Bakit ko ba ginagawang ang lahat ng ito? Sapagkat napayuko at bigla naalala kung ano ang dahilan ng katangiang iyon. Nasabi na sa sarili, wala ngang iba maliban sa hangaring makapagtamasa.
Nang minsa'y sumubok sabayan ang kumpas ng musika, ako'y napadpad sa kawalan hanggang dinala ng mga daliri't teknolohiya sa kursong pilosopiya. Hito ako ay tinatahak ang mga katanungang tila ba binuo upang alugin, sakmalin at bolahin ang sariling utak. Hindi ko namamalayang unti-unti nang lumalapit ang kasagutan sa aking presensya na siyang pinangunahan ng isa sa mga pilosopong sinabing malawak ang kanyang kaalaman kung para saan at ano ba alaga ang litanya ng edukasyon sa buhay ko ngayon.
Para sa akin, simple lang naman ang dahilan kung bakit tayo'y narito sa mundong ito. Iyon ay dahil bawat isa sa atin ay may dahilan ng bawat pagtutubok at paghinga. Lahat ay may tinatahak na landas, ngunit hindi lahat ay alam ang paroroonan. Sa madaling salita, lahat tayo nababatid ng kanya-kanyang eksistensya, ngunit hindi lahat alam kung ano ba talaga ang estado ng nasabing eksistensya. Isa sa mga dahilan kung bakit sumasagi sa isipan ng pangkaraniwang tao ang
Ano naman ang kinalaman ng pilosopiya sa eksistensya? Matapos ang mga katanungang ito, muli akong hinalikan ng ayon sa kanyang pagpapaunawa. Napahinga ako ng malalim at naalala ang laging sinasabi ng mga kaututang dila na ang pag-aaral ay paghahanda upang maging mahusay sa mapiling trabaho. Sabi ng mga magkakaroon ng magandang buhay kung may magandang trabaho. Sa madaling salita, sa mga mabubuhay ng magkaroon ng mga trabaho o magkakaroon ng trabaho ng mabubuhay. Ngunit ayon kay Espumante, naging malinaw ang pagsikat ng araw ng eksistensya ay isang buhay na hindi dapat umikot sa kinagisnan at dahil din kailanman hindi rin ito isang bagay na laging may kapalit o sweldo, hindi isang trabaho kung saan ang bawat kilos ay parte ng trabaho na mahalaga ay ulit-ulitin hanggang matapos ang araw.
Edukasyon. Ito naman ang bukambibig ng mga kautang dila mula pa nang magkaroon ng isip ang paslit. Sa katunayan pa, iyon ang dahilan kung bakit nagsisikap ang paslit. Education has no meaning unless it helps you to understand the vast experience of life with all its experience subtilities. Muling pahiwatig ng pilosopiya. Bigla akong nagdalawang isip ngayon kung bakit ko pinapagod at pinupuyat ang utak upang maunawaan ang Maunawaan at isapuso ang metamatika nang biglang maalala. Lahat ng iyon ay nagsisilbing pundasyon ng pang-araw-araw na buhay, hindi upang gawing kwadrado ang bawat kilos, kundi upang maunawaan kung bakit ba may nangyayari ang mga bagay-bagay na hindi kayang maunawaan sa pamamagitan ng mga salita.
Ito na marahil ang sagot sa katanungang ano ba ang koneksyon ng pilosopiya sa edukasyon, ang pag-isipan kung ano ba talaga ang dahilan, kung ano ba talaga ang oras sa pakikinig kung saan nabubuksan ang mga matang inosente sa kariwulan at pagsisimulan kasabay ang pagtuklas sa maliwanag na bukas at ang pagmaniobra hinaharap. Naniniwala ako sa marami tayong pilosopiya na gustong ibahagi at pinapaniwalaan sa kabila ba naman ang maraming pagsubok na ating kinaharap sa bawat araw ng nagdaan o lumipas. Di ba tayo makaiisip at mamumuhay sa pilosopiya na ating gustong isabuhay? Kumbaga sa bawat aspeto ng ating buhay, lagi pa rin siyang nahahati sa ganitong lagay. Pilosopiya sa buhay, pilosopiya sa pag-ibig, pilosopiya sa edukasyon, pilosopiya sa bansa, at iba pa.
Maikli lamang ang buhay kung kaya't gawing makabuluhan at ang tanging-tangi at bawat araw na pinagkaloob ng ating Maykapal. Isatao ang mga tinatatak kung sakaling sarili na sana bawat araw ay nagbibigay ng ating Panginoon gawing makabuluhan o kakaiba sapagkat minsan lamang tayo mabuhay sa mundo na ating ginagalawan. Hindi natin alam kung kailan, saan at pa tayo mawawala ng buhay. Kaya palaging isinatak sa puso at isipan na kung oras mo na, oras mo na. Sabihin man natin maraming pagsubok ang kaharapin at maraming mga pangyayari sa buhay ng natin na inaasahan, tandaan natin na ang lahat ng dumating sa buhay ng tao ay pagsubok galing sa Kanya. Hindi niya binigay ito kung hindi kaya ng tao. Palaging piling Piling mapagpatuloy na saan man magkaroon, sapagkat hindi sagot ang taksaan ng suliranin, bagkus ang kailangan harapin ang may matibay na paniniwala, pagtiwala sa sarili at harapin ang bawat araw ng buong sigla at laging maglaan ng bagong pag-asa.
Salamat po sa panonood.
Dito na lang
po matatapos ang video na ito.
Ako nga po pala si Jake M. Lungsod ulit.
At ako nga po pala si Dan Raven R. Anadon.
At ako naman po si Ferdinand P. Burak. Salamat po again
sa panonood sa video na to. Salamat.